Tingnan nyo guys, oh, kada maglaba kami, maglalagay kami ng ganyan. Yan ang problema namin. Kasi dyan sa taas, alam nyo ba guys, pag naglaba ka kahit na may sampay dyan, maglalaba rin siya, pero hindi niya pinipiga, nilalabhan lang niya sa kamay, kaya ganyan. Mas safe na lagyan na lang namin kasi pag ano, yung mga nilalabhan niya minsan yung galing sa parlor niya, o di kaya yung mga damit nila, kaso nga lang ang problema, hindi niya pinipiga, hindi niya, tawag mo to, hindi niya hinahayaan na, na maano muna yung tubig sa banyo bago niya isampay sa labas. Wala silang pakialam.
Hmm, ganyan yung mga maliliit ang mata.
Oo, maliliit na mata, same sila ng kasama ko.
Hmm. Hmm. Mga dugas.
Ganyan ang problema namin, kaya ngayon naalis kami, kaya kailangan na namin maglagay ng mga plastic kasi kung hindi, pagdating namin basa na, tsaka mabaho na naman.
Plastic.
Lada na nag nga medyas mo, apa yung ngad ta pangikanam. Oh, ayan guys.
Pinutol ko pala.
Mas safe na lagyan namin kasi one time nag-anuhan sila ni Banang. <laughs> Nung minessage ko siya na kung maaari, yung patuyuin muna sa, patuluin muna yung tubig ng damit sa banyo. Kaso nga lang, nagalit sila, nakipag-away na.
Sila pa yung matapang. Hmm.
Oh, sila pa yung matapang. Eh sabi ko, ba't kayo nagagalit? Eh nakikiusap lang naman ako ng maayos kako. Pero wala pa rin guys. Kaya, ayan. Sabi ko dito kay Banang, hayaan na lang. Lagyan na lang ng plastic kasi matigas ang ulo nila.
Bumili kami ng plastic.
Ang sabi pa naman sa akin noon, nung time na sinabihan ko sila, bahay namin to, ano anong problema nyo? Gumanon sila. See, pero kung may respeto naman sila sa mga ka, ano, ka-building nila, di ba? Dapat i-consider din nila yung mga damit na natutuluan kasi yung iba ang dumi, ang baho ng damit namin. Pag, pag sila ang naglaba, sobra. Ayan oh.
Ganyan yung mga maliliit ang mata.
Binili namin yan sa uh, Chino. Oh, lagyan niya ng ganyan para hindi maihangin. Kasi anong oras na, di namin alam kung anong oras kami makakauwi mamaya. Kaya mas safe na lang na ganyan. Ah, di ba guys? Para kahit late kami umuwi, kahit magpatulo siya dyan, maglabas siya, patuluan, walang problema.
Patuluan niya yung pupo niya na mabaho.
At least, naka-safety na yung mga damit namin. Oh, yan. Ayan guys. Hmm. Safety na.